Hi guys, good morning. Magbalat tayo ng kamoteng kahoy, guys. Oh. Ayan. Ewan ko kung anong gagawin ko dito, guys. Pinag-isipan ko pa, gagawin ko bang suman or puto. Malalaki kasi yan, guys. Oh. Ayan. Malalaki. Isipan ko pa kung iputo ko ba to, ibudbod. Oh, malalaki. Kasi pag hindi ko ito lutuin, guys, mangitim kasi ito kasi pinuputol-putol ng aking biyanan. Ayan. Babad ko lang to sa tubig para madaling kayurin. Kaya kayurin ko lang ito. Pero malambot lang naman. Pwede to eh. Iba naman to, parang cheese, pang cheese. Pwede na to eh. Yan na. Malambot lang naman siya. Yan, malambot lang. Nagawa, guys, marami na. Ayan o. Yan, meron pa akong kayurin. Guys, tapos na. Kasi sayang din mangitim eh. Aking inanuhan is eco bag. Bagong eco bag. Ayan siya, guys. Oh, ayan. Oh, diba? Kasi dati nilalagay namin sa sako tapos pinatungan ng bato. Doon kami sasakay sa bato. Plywood tapos lagyan ng bato. Ayan. Na guys, tatanggalan ko na ng katas oh. Ayan oh. Ganon ganon mo lang. Ayan. Linis yung aking kamay. Para isang lutuan lang. Tapos lagyan ko ng dorin. Walang niyog na yung medyo tigas, wala. Ito na yung ating dahon ng saging. Ay, hindi na ako nag-init ng tubig. Ganyan ko lang. Ganunin para hindi mapunit. Pwede din sa ininit na tubig. Magpainit din ng tubig. Tapos isawsaw mo lang. Ganyan. Ganito kasi ginagawa namin din eh.
Ano? Ang purpose nito is para hindi mapunit yung dahon ng saging. Tapos punasan lang guys. Minikos-mikos ko na kasi nilagyan ko ng margarine. Version ko lang ito guys. Tsaka lagyan ko ng kunting Coco Mama kasi wala akong niyog, wala din akong kayura ng niyog. Budbod ko na lang para isahan lang. Lagyan ko ng margarine tsaka sukal, brown sugar. Lagyan ko na ng Coco Mama. Ayan. Ayan, okay na yan. Isang pirasong Coco Mama na gata. Lagyan ko. Masarap to kasi may margarine. Ayan ang ating suman. Oh. Ayan. Suman na kamoteng kahoy. Ay, kabago siya. Tatlo na. Malinis na tong dahon guys. Punasan ko na yan. Hindi lang natin lakihan masyado kasi para marami tayong mabigyan. Kasi bibigyan ko din yung may-ari ng dahon ng saging. Doon ako nanghingi. Yan, lagyan ko yan ng Star Margarine para masarap. Tapos yung aking gata is Coco Mama. Ayan guys. Ganun mo lang. Tapos ganyan. O, diba? Tapos ganyan. Ganunin mo yan mamaya. Talian. Sanay din ako nito guys kasi laking probinsya ako. May pa akong ibalot. Guys, nagagawa na. Tapos na guys. Yan. Nagagawa ka ako ng 22 pieces. Ayan. Dalawa yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 times 2, 22. Plus yung isa. Ang lutuin. Lagyan natin ng dahon ng saging ang ating lutuan. Ganyan. Ganyan guys. Para hindi didikit. Ayan. Lagay na natin guys. 22 pieces. Ayan. Ayan. Lagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig.
Tansyahin lang natin. Oops. Ayan. Ayan ang salad natin. Ayan. 1 hour ang ating luto nito, guys. Ayan. Mahina lang. Ayan. Titikman natin, guys, kung luto na ba kasi isang oras mahigit na siya. Sarap. Tamis, tama lang yung tamis. Sarap. Ayan. Ang aking finished product. Usok-usok pa. Yan, dyan lang muna. Ito ng ating suman na kamoteng kahoy. Ayan. Ayan, tinanggalan ko na ng ano, guys, tapos punasan ko. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Ito yung ating suman na kamoteng kahoy.